Ang kami ako. Ah. Ah.
Ghost Hunter eighteen.
Ang kami ako. Ah. Ah. Ah.
Ah, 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 ah. Kailangan kong magpatuloy. Ah, nawalan pala ako ng malay. Pero, ah, para bang ano, parang nanaginip na siguro ako. Parang narinig ko na yung, yung boses ni kaibigang Amaya. Pero wala naman. Nanaginip lang siguro ako mga counter. Ah, kita. Ah, ah, grabe. <coughs> Grabe ang aswang na yun. Bahala na. Muntikan pa siyang nakatabla. Ako yung dapat manabla sa kanya. Hindi siya yung man manabla sa akin. So ngayon, dalawa yung nadali natin. So, uwi tayo. Kasi, ah, baka maubusan tayo ng dugo dito. Mahirap, mahirap na. Ah, ang layo pa ng motorsiklo ko. Ah. <coughs> Sana makasurvive tayo dito mga kanter kasi hindi basta-basta yung nakaharap natin. Parang napaka-special po talaga ng kanyang mga kapangyarihan. Ah, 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 Rika, ah. Masid muna tayo dito. Nawalan pala ako ng malay kanina. Ah. Ah. <coughs> Ah. Ah. Parang narinig ko yung boses. <coughs> Ah. Narinig ko yung boses na kaibigang Amaya kanina. Pero di na ako sigurado. Ah. Naagaw pa yung pantuli ko. Grabe. Malaki kasi yung kanyang bukton kaysa akin. Parang papalakas na papalakas yung aswang na nasa gupa ko. Huwag naman sana. Balak ko pang pupunta at tutulong sa paghahanap kay Isabel sa asawa ni Manuel. Kaya sana makaligtas ako dito. Sana makaliga, makalabas ako para ah, patuloy tayo sa paglalakad. Ah. Ah. Ah.
Ah. Ah. Ah. Ah. Napilayan yata yung tiil ko. Ah. Nabubunda kasi ito. Teka. Ah. Yun. Secure na po tayo dito. Yung dalawang aswang. Wala na pong nakatakas doon. Yun siguro yung lookout nila. Doon sa bandang ilog. Bago tayo makarating. Ah, sa mismong kubo. Grabe. Ang malas talaga natin. Ah, walang, walang dumaan na tao. Ah, sa lugar na ito. Kaya, napakaswerte natin. Walang makatulong sa atin dito. <coughs> Ah, ito talagang buhay ng isang hunters, no? Hindi natin ah, alam ang posibleng mangyari. Hirap naman na nakatingga lang tayo sa bahay. Hindi tayo lalakad. Isang linggo na nga tayong walang upload-upload. Ah. Tapos, yung mga kasama natin, busy din. Ah. Ha. Ah. Huh. Ah. Ay ka. Ah. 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 Kailangan tayong lalaban. La. <coughs> Para bang apat na po itong daan. Sa tingin ko. Ah. Ah. Hindi pa pala talaga tayo secure dito. Kasi naalala ko pa yung may naka bangga pa tayong aswang dito sa lugar na ito. Kaya hindi pa tayo secure. Ha? Ah. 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 Ha. Ah. Kinakailangan kong magpahinga. Gay ka. <coughs> Ah. Ha. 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 <coughs> Ah. Na kailangan kong makaabot kahit sa may may bahay lang na <coughs> yung secure tayo. Ah. Ay ka. Huh. Ah. Ha.
Ha. <coughs> Ah, ha. Lumabas yung dugo sa ilong ko. Ha. Ah. Ika. Ah. Ha. Ah. Kinakailangan pa natin makapunta sa unahan. Ika. Makalabas tayo dito. Ah. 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 Parang hindi ko na kaya to. Ah. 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 Ah.
Oh. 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 Ay. Di. Ah. Sakit. Ah. May. Ah. Ah. Amaya. Ah. Ikaw ba yun, Amaya? Ay. Ay, ka. Ay. Ah. Ah. Maraming salamat, kaibigan, sa pagdating mo. Nawalan ako ng malay. Bakit? Ay. Ano? May aswang kanina dito? Oh my goodness. Nandito yung pinunong aswang? La, sabi ni kaibigan mo, nandito daw yung pinunong aswang. Nakita sa kamera? Oh my goodness. Yan sabi po ni kaibigan Amaya. Naalarma daw ang pinunong aswang kasi yung lookout niya na dalawa kanina hindi nakapag-report kasi balak daw na ako yung dalhin sa kubo, no? May ano daw, ako yung pinagplanuhan nila. Kaya pinaabangan ako ng dalawang aswang. Kaya yung pinunong aswang sumunod dito. Muntik na daw akong dalhin. Ang hindi lang daw niya alam na nandito pala ito si kaibigan Amaya. Salamat po, kaibigan Amaya. Nasaan yung ano? Nasaan yung pinunong aswang? Oh my goodness. Sabi niya, sumibat yung ano, sumibat daw yung pinunong aswang, hindi na daw magpadali. Hindi na daw siya katulad ng dati na nadali natin ba, muntikan nating nahuli. Nahuli talaga natin, naka, nakaano lang talaga. Kasi maghihiganti sila. Kaya takot siya yung narinig niya yung boses ni kaibigang Amaya. At nagano pa talaga sila. Yung bang nagbubugno pa daw sila. Kaibigang Amaya, maraming salamat po talaga sa pagligtas mo sa akin. Ah. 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 Medyo okay na po yung katawan ko.
Ano yon? So yun mga kanter, sabi ni kaibigan Amaya, uminom lang daw ako ng ano, inom lang daw ako ng yung mutya ko na hinuhumol ko sa tubig. Yun lang daw inumin ko para mawala daw yung mga pasapasa, yung ano ko, yung sakit ng katawan ko at yung sugat ko. <coughs> Maano daw sa ilalim, yung bang maayo daw sa ilalim ba. So kaibigan Amaya, salamat po talaga ha. Ano na lang, bibisita na lang ako doon sa inyo ha, pag may time ako. So yun na, sabi po ni kaibigan, kaibigan Amaya, nagpapasalamat ko sa kasi sobrang saya niya po, no. Yung pumupunta ako doon na nagdala tayo ng alay para sa kanya. Kaya yun, uh, nadetect nila na, na nasa panganib ako. Hindi pa ako totally nakalabas sa panganib. Kaya yun, bigla silang ano, biglang pinapunta siya dito ni kaibigan Ramson. So salamat po talaga kaibigan Amaya sa paggabay. No, so uh, kahit na nag-isa ako, nandyan kayo kapag nandyan ako sa alanganin na sa tingin nyo walang makaligtas sa akin, nandyan kayo. Salamat po kaibigan Amaya. Oh, sige, salamat po. At ako po'y ano, uwi na ha. Ah. Yun, so yun mga kanter. Ah, salamat po ulit kaibigan Amaya. Ikumusta niyo po ako kay kaibigan Ramson, ha? Ah, sige, sige, so yun mga kanter. Kinakailangan na makalabas na dito. Sabi ni kaibigan Amaya, eh, ihatid niya ako hanggang sa makalabas ako dito. So, kahit na hindi na nagtingog-tingog yan, nandyan yan, nakabantay hanggat marating natin yung motor natin, no? So yun, ah, kay mga kanter, i-off cam ko na lang po siguro ito para makapag-concentrate ako, no? So yun, maraming thank you po, lalo na kay kaibigan Amaya. Yan, at kita-kita lang po tayo sa natin mga upload ng mga video. Gawin na lang po natin yung inutos si kaibigan Amaya para tuluyan tayong gagaling, no, mawala yung mga bunog-bunog sa katawan natin. So yun, see you next video.